Ritwal para mabaliw-baliw sa iyo ang inyong target sa sobrang pagmamahal sa iyo at hindi ka na niya ipagpapalit hanggang sa huling hininga niya. Magandang araw mga kaswerte, panibagong video na naman po ang aking ituturo sa inyo. Kung magustuhan nyo ang ganitong gawain, tapusin nyo po para maintindihan kung paano ito gawin. At kung bago ka pa lang sa aking page, pakipollow at pakishare. At kung ayaw nyo naman ay pwede nyo pong i-skip ang aking video at maghanap ka ng video nararapat sa inyo. So ang ritual na po ito ay pwede itong gawin kahit anong araw, kahit anong oras. Kung ano ang available nyo ay pwedeng pwede mo itong gawin para mabaliw-baliw sa iyo sa sobrang pagmamahal ang inyong target. At syempre po, kailangan natin dito ng siyento porsyentong paniniwala, anumang pagdududa ay hindi makakatulong sa inyong ginagawang ritual. Pwede po gawin ito ng mga same-sex, magkalayo o magkalapit ay maaari nyo itong gawin. Una, kumuha ka ng isang malinis na baso, lagyan mo ito ng tubig. Tapos, ang kailangan po natin dito ay tissue. Kasi malambot yung tissue, ibig sabihin, madali natin mapapalambot ang kalooban ng ating target. So, gagawin nyo po itong ritual na ito na may pagmamahal sa inyong target para madali nyo pong mapagana. Kung gagawin mo ito para paglaruan si target o para maghiganti ka lamang, huwag nyo na po itong gagawin. Kailangan gagawin na may sobrang pagmamahal sa inyong target. Sa isang tissue na ating gagamitin, isulat mo dito ang pangalan at apelyido ng ating target gamit ang kahit na anong kulay na panulat. Tapos, kailangan natin dito ng isang butil ng bawang. Pumili ka po ng butil. Kailangan yung malusog na malusog na butil. Tapos, itutupi mo lamang itong tissue papasok sa iyo at ilagay mo rito sa tubig. Hayaan mong mabasa siya ng tubig, hayaan mong matunaw siya ng tubig. Kunin mo si bawang, hawakan mo ng inyong kamay, mariin mong hawakan, saka ka humiling dito lahat ng gusto mong hilingin sa bagay na ito sa inyong target ay hilingin mo na ikaw lamang ang pakamamahalin. Kayo na po ang bahala kung anong gusto mong hilingin. Lahat-lahat hilingin mo na, tapos ilagay mo rito sa baso. Hayaan mong maghalo-halo sila dyan. Pagkatapos itago mo ito sa ilalim ng inyong kama. Kung wala kang kama at sa foam ka lang nat- natutulog, pwede mo ito ilagay sa malapit sa may ulo ninyo. Ngunit dapat walang makakaalam o walang makakagalaw ng ginawa mong ito. Hayaan mo lamang ito sa pinaglagyan mo sa loob ng tatlong araw. Pagkatapos ng tatlong araw, kunin mo ito at ibaon mo sa lupa ang laman ng basong ito at hayaan mong tumubo. Pag tumubo po ang bawang, matuwa ka po dahil magkakaroon ng katuparan anuman ang hiniling mo sa inyong target na mabaliw-baliw sa, sa sobrang pagmamahal sa sa inyo. So maraming salamat po mga kaswerte. Mag-iingat po ang lahat.